5 signs na loyal ang babae sa isang relasyon. Makinig ka para malaman mo. Number 1, kapag palagi ka niyang ina-update. Alam mo yung sinasabihan ka niya kung nasaan siya o kung sino ang kanyang mga kasama. Ayaw niya mag-alala ka pa at mag-overthink ng hindi maganda. Ginagawa niya ito ng hindi mo pinipilit dahil ito ay ginagawa niya ng may pagkukusa. Number 2, ikaw lang ang pinakapoging lalaki para sa kanya. Alam mo naman sa sarili mong may nakahihigit sa'yo pagdating sa mga pisikal na anyo, sa itsura, pero hindi mo ito nararamdaman kapag yung girlfriend mo na ang nagsabing pogi ka. Number 3, hindi niya binibigay ang number niya o pangalan niya sa social media sa ibang lalaki. Sa mga lalaking nagtatangkang agawin siya mula sa'yo. Patunay ito na hindi siya interesado pa sa iba at ikaw lang ay kontento na siya. Number 4, madali mong mahawakan o hiramin ang cellphone niya. Hindi siya natatakot na mahawakan mo kasi alam niyang wala siyang tinatago at wala kang makikitang magiging dahilan ng pag-aaway ninyo. O di kaya ay magiging dahilan kung bakit kayo maghihiwalay kasi nga loyal siya sa'yo. Number 5, i-follow mo ako kung talagang loyal sa'yo ang babaeng iniisip mo ngayon habang pinapanood mo itong video. Tandaan mo yan. God bless. 5 signs na madali kang bolahin at lokohin. Makinig ka para malaman mo. Number 1, naniniwala kang lahat ng tao ay mabuti. Totoo namang maraming mabubuting tao, pero sana huwag mong kakalimutang may ilan talagang walang mabuting kalooban. Masama lamang ang intensyon sa'yo at dahil sa lubos mong pagtitiwala na pagtataksilan ka. Number 2, wala kang boundaries. Alam mo yung hindi ka niya nire-respeto pero hinahayaan mo lang. Wala kang siniset na boundaries para sa sarili mo upang malaman nila kung ano ang pwede at hindi nila pwedeng gawin sa'yo. Hindi mo pinapaniwalaan kung ano ang kutob mo o yung instinct mo. Alam mong niloloko ka na niya at pinaglalaruan lang pero hinahayaan mo lang. Dahil sa pambabalewala mo, ang mga taong nakapaligid sa'yo iniisip tuloy nila na okay lang sa'yo ang lahat at patuloy ka lang binubola at niloloko. Hindi ka marunong tumanggi. Oo ka lang ng oo sa lahat ng bagay kahit hindi mo naman gusto. Nahihirapan ka na pero sige ka lang ng sige kasi gusto mo matuwa sila sa'yo. Number 5, i-follow mo ako para malaman mong hindi mo na dapat pang hinahayaan na binubola-bola ka lang o niloloko ka lang ng isang tao. Tandaan mo yan. God bless.
Nawawalan ng gana ang lalaki sa isang babae kapag, makinig ka para malaman mo. Number 1, kapag ang babae ay mabagal mag-reply. Alam mo yung nakailang chat ka na pero siya ni isa ay wala pang reply sa'yo. Nakikita mong online siya pero kailangan mo pang maghintay ng ilang oras, araw para sa reply niya. Number 2, kapag ang babae ay hindi nag-i-initiate ng conversation. Hindi naman pwedeng palaging lalaki na lang. Nakikita kasi naming mga lalaki kung may interest ka rin ba o kung gusto mo rin ba siyang makausap. Number 3, kapag ang babae ay maraming ini-entertain na lalaki, tila bang may paniniwala siyang kailangang mangolekta bago pumili ng isa. Number 4, kapag ang babae ay palaging galit o bad mood pagdating sa kanya. Mabuti siya sa ibang tao o lalaki pero pagdating sa'yo, galit o inis ka palagi. Number 5, kapag ang babae ay maluho. Kailangan mong maibigay ang pangangailangan niya bago ka mabigyan ng atensyon at oras. At ang halaga mo ay nakadepende sa kung ano yung maibibigay mo para sa kanya. Ang atensyong makukuha mo mula sa kanya ay nakabatay sa kung ano yung kaya mong gawin para sa kanya. Number 6, i-follow mo ako kung nakatulong itong video at alam mo na ngayon kung paano pahalagahan ang isang lalaki. Tandaan mo yan. God bless. 6 na ugali ng lalaki na may mabuting puso. Makinig ka para malaman mo. Number 1, suplado ang dating. Seryoso siya kung titignan pero deep inside, sa'yo lang niya gusto ipakita ang kanyang clingy side o kakulitan. Number 2, mukhang istrikto. Seryoso ang mukha pero kung kikilalanin mong mabuti, malawak ang kanyang pag-unawa para sa'yo. Number 3, seloso pero mapagmahal. Saktong selos lang para iparamdam at ipakita sa iyong ayaw ka niyang mawala at takot siyang makuha ka ng iba. Number 4, malambot ang puso at mapagbigay. Iniisip ka muna bago ang sarili niya. Ikaw muna bago ang lahat-lahat. Number 5, makadiyos. May takot sa Diyos at tinuturing niyang sentro ng kanyang buhay ang Panginoon. At humihingi siya palagi ng gabay para sa gagawin niya at para sa magiging relasyon ninyo. Number 6, i-follow mo ako kung may kakilala ka o ikaw ang ganitong tipo ng lalaki. Tandaan mo yan. God bless.
Ang taong sinungaling, gagawa palagi yan ng paraan para makalusot lang. Kaya kung sinungaling ka, makinig ka para malaman mo. Huwag kang makampante kasi lahat ng kasinungalingan na gagawin mo, may karmang kapalit na naghihintay sa'yo. Itatak mo sa isip mong masaya ka man ngayon, masaya ka man ngayon sa panlolokong pinagagawa mo o pagsisinungaling sa isang tao, darating ang araw na sisingilin ka ni karma at uusigin ka ng iyong konsensya. Tandaan mo yan. God bless. May mga babae talaga na sobrang loyal sa relasyon. Sobra-sobra kung maglambing at magmahal. Walang pakialam sa pera ng lalaki pero sobrang tigas din ng ulo at sobrang <laughs> tuyuin.